Isa ito sa lokasyon ng Pasig Socialized Housing Projects. Ito ay sa Tawiran, Barangay Santolan, Pasig City. Dalawang bagay ang ipinangako ni Mayor Vico Sotto: walang relokasyon at walang demolisyon hangga't hindi maayos ang paglilipatan. Magiging makatarungan ang gagawin nating sistema para sa pabahay, walang palakasan sa pagpili ng benepisyaryo. However, the mayor reiterates that socialized housing prioritizes those living in danger zones. Mayor Vico says, "Hindi po ako kailanman nangako na lahat ay mabibigyan ng pabahay. Hindi posible yon sa ngayon. The priority for our soon-to-rise socialized housing sites will be those who are now living in danger zones, halimbawa sa floodway." Mayor Vico also says, "Hangad nating mabigyan sila ng pabahay na ligtas, marangal, at kung saan may malaking potensyal sila para itaas ang antas ng kanilang pamumuhay."